Aalis ako eh. Magkano na yung galunggong na to? Wala, aalis kami.
eight fifty na lang.
Parang matamlay ka. Ibang may, li- may lipstick ka naman.
Natok pa.
Ha? Bakit napuyat ka ba kaka... May lamay ba kapon? Wala. Uy, ayan na. Balik tayo ng palengke mga ka-farmer. Sana makadaan tayo dito. Medyo maaga pa, six twenty-five in the morning. Busy na naman ang uh, bagong palengke. <laughs> Sana makalusot ako dito. Kano kaya ang pakwan? Kahapon pinipilit ako ng pakwan ni Edwin. Grabe, ayaw talagang tumigil. two hundred fifty. Katamtaman lang, napakaliit pa. Ah, maliit, maliit. Hindi lang katamtaman, maliit siya. Ito masyado pang mahal. Luhong-luho na yan, kao. Ay, makakalusot tayo. We can do it. Ay, yan. Nabutan pa natin yung mga nakalatag. Medyo ano lang, ingat-ingat lang. Kaya naman.
Joke na. Galaw-galaw.
Ayan na, galaw-galaw na daw. Ay, galaw-galaw na. Ang mahal na pakwan. <laughs> Ayaw na ako tingnan. Tatampo ata.
Kahapon, matumal. Speaking of matumal, we are here. Try. Para dalawa, pwede pa, di ba? Ano lang yan? Ay!
Kaya pala nakabanto lang.
Tayong sili. Siling panigang, bibili din tayo. Ay, lulo na. Kawawa naman.
Kafarmer, silan.
Bago ah. Mag magkano?
Good morning.
Magkano muna?
Pabati po sa mga followers.
Kahit, kahit sa eighty na lang, basta yun din.
Oo, oo, oo. Huwag mo nang isipin. Isag isagot mo na. <laughs>
eighty. Ilan?
Anim lang.
Alam ko kayo sa akin.
Bigyan mo ng sili.
Luya, meron ka pa luya, Pipino?
Ilan?
Meron pa.
Pipino?
Sili ilan?
Meron pa. Matumal kahapon.
May kamuti kang ube. Dire kamuti ube.
Bigyan mo ako mga dalawang kilo.
Sili ilan?
Sandaan na tatlo.
Si, ha?
Sandaan na tatlo.
Oo, sige, bigyan ko kay mama ko. Ano pa ba? Sili, up. Tatlong, dalawang kilo lang.
Dua.
Dalawa lang, dalawa.
Saka ano po?
Wala na. Lapit na to. Lapit na ang Judith. Na. <laughs> Ano pa bang bibiling ko? Wala na yata. Silip tayo. Bibili ako pagkain ng arwana kasi si Ann hindi maka... Hindi niya mahawakan ang uod. Takot sa uod. Aalis kami, di ba? Oo. Uy!
Boss,
Aalis ako eh. Magkano na yung galunggong na to? Wala, aalis kami. Dami ko pang isda. Ay, hindi. Sa... Mawawala.
Pasyal-pasyal yata.
Bohol. Uy! <laughs> Gusto daw ng, ang sinabi ko, pupunta tayo sa chocolate.
Magdala kang kwago, no?
Sa kala ng anak ko, yung mountain daw, puro chocolate. <laughs> Kaya nga, magkano yung ganyan? Hindi, inalam ko lang. <laughs> Dami ko, galing ako Subic.
Ilang araw ka doon? Ilang araw ka doon?
Nag-Subic tayo eh. Ba, hindi, Biyernes, andito naman na. Ay! Wala kang ano, Nay?
Umutang, umutang mo!
Ay, wah pala. Hindi, tama, hindi. Nakakit ba ako kahapon?
Hindi. O, siyempre, anak din eh, buritang.
Oh, tama yun, pinapaalala.
Tama yan.
Hindi mo namang inihingi.
Kahapon ba nandito ako? Umikot ba ako dito kahapon?
Bumi, si, si, nakita ka ng tatay mo, hindi ba pumasok dito? An? Hindi, al, hindi, ali ako.
Oo, nagmamadali ako eh.
Ah, naka, oh, nagmamadali siguro.
Oo. Pero nakabayad ako doon kahapon eh.
Ah, tito Ali, anak. Hindi bumalik ang gaya na.
Naka-distract ako kay...
Ay, siguro.
Hindi, Sabado.
Sabi ano, bubusita na kami.
Yeah, kasi sinabi mo.
Kasi papa, papa merienda kayo niya, pinenemeli na.
Ate, kadol limandaan.
Hindi, nagmamadali ako. Alam mo naman, Sabado.
Ali ni mamira pa dito. Ah. Oh.
Bibili ako na...
Busy ako niyan.
Nan mo nak, one fourth. Hindi niya alam.
Bibili ako ng pagkain ng ano ko eh. Arwana.
Kamu rin pamilitan na.
Malalaki pa mo yung bangus ko. Malalaki. Kafarmer, buena mano ka. Kahit dalawang piraso lang, malalaki naman. Malalaki yung bangus ko.
One and one fourth meron. Isa.
Buena mano para buenas.
Oh, mahal ngayon, kasakitan ng
Ibi.
Walang buenas pa, oh.
paro na.
Inisip ko kung ano ibibigay ko sa aking uh, morning. Nanay, baka may pata pa ng... May pata pa ng uh, baka.
Sabado ka po, siguro mabili.
Matumal kahapon.
At tumal tao, sabi ko na kay kayo.
Ganyan talaga negosyo.
Oo. Okay, ating malakas meron may na.
Minsan eh. Oo.
Ganun talaga.
Basta't kailangan yung mas malakas ang mas marami. Ganun lang yun.
Darling, tilapia O, nano sexy?
Ngayon yata babawi naman. Mukhang uh, marami naman ang uh, tumawag.
Marami ngayon.
Awa.
Wala ko, pre.
Nay, bigyan mo ako ng ilang pirasong ano.
Alimang.
Nano, darling anak.
Yung hipong maliit na yan. Pagpakain ko lang sa arwana ko.
Hello, darling anak. O rin, I love you ko rin.
Ayan na.
Pangadwala rin.
I love you todo todo.
Yan muna.
four hundred anak.
Yan ang masarap na hipon, Nay.
Oh, yan ang dapel. Ito pila. Kapit mo. Ito may may
Ligaya Jesse nga na ako kay
Bira mo ka lang magmintis ko. O yabi ko mo rin, o yung kas kalakas mukha ko.
Ay, dagdag ta.
Wala na, wala na. Abi na pa rin oh. Lalako ko na lang. One.
Talagang wala pang buhay na manan eh. Pero puro, pero puro kaliskis na yung ano mo.
Wala pa.
Ikaw talaga.
Ah!
Wala pa sa bangus talaga. Sa totoo lang.
Matabala rin eh. Payat si.
Dalawang kilo na kami.
Ha?
Kasi pasutin mo no.
Tilapia. Kalahati tilapia.
Eh, lima yata ito.
Yun pa lang?
Oo.
Ay na naman.
Kaya nga, buti nga kapon medyo mabili.
Ay, hindi kasi bagay yung mga alas singko na eh.
Kapo, mabenta yung ano.
Ilan?
Kahapon, mabili kahapon.
Ay, metong nang ka nakikay. Eh, sumisi ka, masanting lang yan.
Kahapon, mabili na ako kahapon.
O, o payat la reta eh. Wari payat lang. Ngayon, matabalo.
Magkano yan ay?
Mataba ngayon, anak. Anam.
Mataba yung dalawang piraso.
Hindi, mataba na yun sa
Ay, yung dalawa, mataba eh.
Oo.
pinilandak niya, niloko. Mataba lang yun, sabi, dapat ko rin eh. Eh, nakman.
Tapat na kaibigan, masamang kaaway.
Ah, akit mo la rin.
Pag naluto nyo na yan, akala nyo,
Mataba.
O, bisa ka buklat tayo daw.
akala nyo styro na lang.
Ya, kung masusubok ko kanin, bisa, bisa, tayo ni Binyeko. Eh mo, paano lang yan?
Subok na subok.
Tayo la rin.
<laughs> Maamo siya Kafarmer.
Tukso la rin.
Maamo siya Kafarmer.
Ay, tukso!
<laughs>
Luway, layuan mo ako.
Pag naluto na, parang styro. Display lang yan eh. Hindi talaga makakain.
Kain na ko, king karilo eh.
Wala ka talagang makakain. Display lang.
Yak mo ko rin eh. Yabe ko rin, yak mo.
Farmers, dalawa.
Kanta ka pin, na.
Hindi na. Hindi naman magpapaelya eh.
Para galugong ko.
Kafarmer, kinakausap ka.
Wait lang, kitang ban bante, bante.
Ah, yun na.
Ay, may bike niya pala.
Wala pa daw siya naman.
Ay, ay.
Anong gagawin natin?
<laughs> Sorry.
Dalawang piraso.
Mabigat ako magbuena mano.
Hindi.
Maniwala ka.
Hindi totoo yun.
Hindi, dami kong isda doon.
Sa paniwala, sa paniwala lang yung iba tao.
Galing tsaka alis kami.
Tatlong libo po na nito. Yung mga bayad ko, seven fifty, tsaka two fifty libo. At tsaka yung lima. One five. Ano pa kasi sinalikan ta?
Teka kung ikay, nunod nan selo, eh, kilang ng bango ko.
Yabi, seven fifty, uno may jalo.
O, yan na.
At saka,
Ano?
Ah.
ayan, ayan, si Miss Paboko yan.
Ah. Oo, oo, oo.
Sayang niya,
Tropa ko ito eh.
Kilala ko yan.
Kalaguna.
Tropa ko ito eh.
Eh, migsawa eh, hindi nag-asawa.
Katropa. Pila na kang banwa?
Ah, bakit?
Tabaro kayo.
sixty-five.
Mas, alam mo, kung wala kang
sixty-five. Kasi edad na ka pa mo, sixty-five.
Kalaguna.
asawa, marami din naman ang benepisyo nun.
Bakit? Bawas wala.
Oo nga.
Wala kang iniisip lagi.
Oo, oo. At least may kasama si nanay, no?
Pero din, oo, oo, ganun lang yan.
Siyang pamulog!
Opo, senyorita.
Ibig sabihin, saan ka nakatira?
Kay nanay, kaming dalawang nanay.
Kay nanay, kay ate.
Ah, kayong dalawa magkasama.
Hmm.
Tama na to.
Eh, yung bahay niyo dun sa gilid ng simbahan?
Sa kuya ko yun, sa panganay namin
Tama na to.
Ah, kasi doon kita nakita dati eh.
yun. Mm.
Ah.
Tapos yung bahay namin doon sa may riverside.
Oo, doon kayo.
Oo.
Oh, at least, di ba?
<laughs>
Yung pa sinaligan. Suno rin eh.
Hindi yan, ayoko niya. Konti lang.
Ano? Ah, konti lang.
Konti lang na ipapakain ko lang sa arwana ko.
Makulit.
Arwana.
Mga fifty pesos.
May alaga kang arwana, no?
Oo.
May alaga kang arwana.
Iiwan ko po kasi, eh, pakain ko super warm.
Dinalan po.
Eh, yung
Ilan na na?
Mm.
bilas, ay yung ipag ko.
Pumunta na naman kayo ng
Dapat la rin manyaman la rin kasi kitang
Ayaw kumain ng buhol.
Oo,
banwi.
ng Bohol naman.
nano. Wala yung nabi ako.
Eh, papasyal namin yung mga bata.
Oo, three eighty niya na.
Hindi ko ala.
Bakasyon, di ba?
O bakit
Bakasyon na ng Adel
Na
milyari?
Grace eh.
pa.
Ah, oo.
Manyaman la rin eh.
Boy na, nan sa'yo ano?
Kahit na only child, bakasyon na ah, one week.
Mera iglap ni Renda pili. Rin Banamay.
Na! Kapag tulo.
Maganda yung hipon na yan.
Yako.
Banamay yung, oh yan.
Hipon dagat.
Fitna la rin. Dagat la rin, yan na. Masustansya la rin eh.
Anak. <laughs>
Kaya yung pamulog mo, singkwenta mo.
Oh, yan. Ako din, ako din pamulog din.
May baboy pa ako doon.
Kwenta din.
Eh! Dagdagan mo lang.
Masika, eh man misal si Kweta. Ang masikan kamo, apo yung asipin masikan niya, eh misali.
Si, si, sugiwin.
Na.
No, forty-eight niya na.
Hindi mo ako sinaya niya, nanonood ng YouTube.
Legend na ito si Nanay Conching dito.
Kanya man rin ito yung banami.
<laughs>
Pero chuki kayo, pero niyake kayo rin yan na. Kasi bira la rin yung dapi. Kaya lang ba na may rin dikindaran?
Pag nandito ako, tingnan mo, parang ano lang yan eh, unti-unti gumugulong, ano. Opla. Tama-tama na yan, pagkain ng, uh, oo.
Tama na to. May ngariya mong sesero.
Sisira din kasi.
Wala na siguro uling maputi, lo.
Ano, luto na.
Luto na.
Ah.
Masa, hindi alam itong dapi kasi
Eh, yung iba, Nay. Alam mo sa, ma, sa Mariveles, nag-orange-orange ng konti.
hmm, ganyan ang ipon.
Ang akala nila, bilasana.
Oo. O, okay, bilasa na.
Oo.
Oo.
Hindi nila alam, ganun talaga ang kulay.
Orange lo. Una, una, lo.
Oo.
Sa Jaya pupunta kayong Maribe, banda Bataan.
Nasanay kasi, awa.
Oo.
Nasanay sila sa itsurang hipon na, oo, bana may tsaka yung sugpo, iba kulay.
Uh, yung Banami.
Akala nila pag nag-orange-orange, ay, nainitan na yan, ano na.
Hmm, oo.
Hindi nila alam, yun ang tunay na kulay.
Yan ang tunay na kulay.
Yung iba, ano,
Wala tayong magagawa, hindi pare-pareho ang people.
Oo. Iwan ko muna yung aking mamahaling hipon na.
May... Oo, anak ko.
Karagol na pa mo yung bangus ah. Bangus dagupan. Teka lang. Baka.
Kinaraya mo yung
Tayong paninda ni Alma.
Lek, dati ba ako eh? Dati ba ako?
Idol, ano po?
Panglaga ka pa bang baka dyan?
Ay, idol.
Ha? Bibigyan ko lang yung aking nanay.
Ay, may taba. May taba to kaya?
Taba-taba syempre.
Yung may taba?
Oo ah. Wala nang patang natira ng kapo ano.
Meron.
Ha? Asan? O, bigay mo na sa akin yung pata.
Meron pa doon kung gusto mo.
Hindi, isa lang.
Ilang kilo dito kaya?
Hindi, pata na lang, tol.
Ah, bata mo.
Papakuluan niya yan ng ano eh. Kala ko wala nang pata eh.
Pasyal ako doon sa lugar mo, ang ganda doon ah.
Saan?
Dinala ko yung mga bata ko, ano ko.
Ah.
Valentine's ba yan? one sixty-five. sixty. Lawak.
Inaayos ko pa. Unti-unti ko pang pinagaganda.
Lawak pala doon.
Yung kalahati ng fish pan na yon, halos, sabi mo ng one-third. Ano ko pa yon para
Ay, papadumping mo ba? Ilang hectares yun?
one point three.
Halos,
Sige.
halos twelve thousand square meter, no?
Oo, oh, mga ganun.
Lawak. Pabili mo lang yun.
two thousand eight ko pa nabili yun, yung bar, nagbabarko ako.
Gaano mo nabili yung gano'n ka?
one million.
Kano?
one M.
Kamura na.
Talahib lang yun dati. Wala namang kalsada doon.
Eh kahit
Wala nga kuryente doon dati eh.
one one thirty. To,
Di pa inabot ng kuryente dati yun.
murang-mura na yun.
Pag uh, nag-ano ka doon, rough road.
Pero ang nag-develop doon, ang nag-develop doon lahat,
Yun tuloy kami na nagpagawa noon lahat.
hindi, oh, pati yung dumping, yung buong, yung mga tanim-tanim doon, ikaw na lahat.
Ako na, oh. Palayan lang dati yun. Walang ano yun, walang, walang tanim doon kahit ano.
Ibig sabihin, yung mga punong malalaki doon, two thousand eight na ba yun?
Ako na, kami na. Oo, oh, mga mahogany na yun.
three fifty. Meron? Ilan?
Ah, chapman.
Ayan. Ilan?
Yung pork chop, okay na po to.
Ilan?
Sobra siya to.
Ah, na ano mo na.
Buhay pa.
Ano yung pisngi? Ano yung pisngi? Ang balat?
Sige, yung kalahati sa...
Pisngi.
Ah, sabay sa akin.
Ilan?
Ano?
Sinigang niya po ah.
Oo, huwag malaki masyado ha.
three fifty sa pisngi. three hundred sa labot.
Oo, okay, okay.
Ilan?
Tingnan nyo, motor ang nakaparada rito. Oh. Wala eh. <laughs> Malungkot ang buhay. Binili ko ng pata ng baka yung aking nanay.
Namin, wala, hindi nagbuena mano sa akin.
Para, hmm?
Laga.
Oh, lalaga niya. Wala, yung pressure cooker, yung malambot.
Ano yan?
Paborito niya din ito eh.
Ano yan, baka?
Baka po ba? Likaw. Wala na kasi si nanay na uh, umuwi na si Ate Timmy. So, nag-day off ako ng ilang uh, buwan, dalawang buwan. Si Ate Timmy ang uh, bahala. Ngayon, wala na. Ay. Ah. <laughs> Bumaba na presyo. Bumaba na. Hindi.
Wala naman pa ko, dito lang pa ko.
Buma.
sixty ko, two fifty mo na lang sa'yo.
Ah?
Sa lahat, Eh, barya lang sa'yo ito.
Ha? Mahal nga eh. Hindi. Walang walang barya, walang barya. Ayun dilaw, yung dilaw, yung dilaw, yung maliit, yung reject. Dilaw ba yan? Yung ano?
Eh, dilaw yun.
two fifty, mahal eh.
Al al alam mo naman yung lasa ito, matamis.
Pasuyo na, may injury ako, di ko mabit, mabuhat.
Bakit, mano?
Kita doon.
Na parang naikot. Dalawang ano pa kamay. Pagka may alanganing ano, ah, nabibitawan ko.
Oo.
Dito sa tendonitis.
Ano yan? <coughs> Na,
Dito sa may sa bukong-bukong.
ugat ganyan yan, naipit na hindi raw.
Hindi, hindi daw. Ano, baka nga abutin ng isang taon eh. Nabasa ko.
Ah, si, si,
Oo, tennis elbow.
Farmer to.
pero maalis din. Tagal lang, ha.
Sana. Ini-injection to, steroid eh. Ano, pag, pag ganyan, sakit. Kaya minsan bubuhat ako ganyan lang.
Oo, na, nabig, nabigla.
Sarap ka na, ako magbuhat. Ako, ako, ako magbuhat.
Hindi, hindi. Babayaran muna kita. Para, magbabayad muna ako.
Oo. Yung pinamili dyan.
Dami ko pang utang.
Yung mga pinamili ni Kafarmer.
Sabi ano?
Ayun na.
Andun na?
Napilit mo ako ngayon ah.
Oo, oh, kahit minsan-minsan lang.
Teka. Teka, ano pa ba bibiling ko?
Kung bitin mo pa, baka nakapag kamote.
Kamote, may kamote pa ako. May...
Ala eh, nandun na, nandun na ka farmer.
Ah?
Bubuhatin pa yan.
Ah?
Ana.
Hindi, wag na. Ma babayad muna ako, babayad muna ako.
Ako na lang. Ako na.
Oh, sige, yan. Thank you, thank you.
Jomar no eh.
Andun lang.
Ako na. Motor na. Malayo ka, farmer?
Ayun lang, ayun lang sa may dito.
eight hundred ka farmer.
Hindi, bigyan mo isang repolyo.
Ano green, ang ganda.
Pang, ayan. Pang-uod naman niya. Para may binabaklas-baklas yan na.
Bukas pupunta ka rito.
Ay, hindi na.
Pag-ano sana ako kita ng karot.
Magkano sa'yo, Lolo?
one hundred.
eight fifty na lang.
Parang matamlay ka.
Hindi.
Abang, may, li- may lipstick ka naman.
Naantok pa.
Ha? Bakit napuyat ka ba kaka... May lamay ba kapon? La.
Wala na, hindi na ako.
Nag, ano ka ba? Nag-swimming ka? Mahjong? Ano, ano?
Mamaya pa lang.
Ha?
Mamaya pa lang.
Bagay naman pala sila eh. Nagrereklamo ka, parehas lang pala kayo. Magkano yung utang ko?
Hindi naman ako nagsugal.
Magkano?
eight fifty-six, eight fifty.
Sila siya kabila.
Parehas lang pala kayo eh. Nagrereklamo. Ah?
Hindi naman ako nagsusugal. Nagbago na ako.
Nag-ano lang yan, ano lang, libang-libang. Yung sa kanya.
Yan naman ito.
Yan naman to.
Yun sa kanya, sugal na talaga.
Yung sa kanya, sugal na.
Ano yung sa'yo?
Libang.
Galsu. <laughs> Ay, nako. Salamat ng marami.
Na, naarang na naman bilyar.
Oh, nagbilyar na yon. Maganda. Maganda ang kinabukasan. Ay. Saan ba tayo dadaan? Dito na siguro sa kabila. Baboy pa naman ako galing Florida. Blanca.
Hello!
Good morning.
Good morning.
Tapos na. Nakabenta naman.
Oo.
Ayun naman pala. Importante.
Importante malaga.
Importante, hindi nasisiro.
Oo, oo ba?
Di ba?
Oo.
Lumalaban.
Siyempre.
Oh.
Basta wag lang tatamarin. Yun lang naman yan, di ba?
Ay, oo. Wag. Ako nga ngayon, magkikipag...
Bawal ang tamad.
Oo, magkikipaglaba pa ako nun.
Oh, yun talaga ang
Bye! Sige, ingat.
washing machine naman ang gamit mo.
Oo. Oh.
<laughs> Thank you.
Ingat!
<laughs> Ay, dito na tayo dumaan at uh, daming nakasalubong. Ay, oh, magandang gising ko ngayon ah. Makati palad ko. Parang darating na magandang swerte. Malalaman natin yan kung totoo. Makati palad ko ilang araw na eh. Dito oh. Pero may kagat eh. <laughs> Parang kumakati ang palad ko pero may butlig na maliit. <laughs> Ayan oh. Dito, dito, may butlig dito. Makati. Kasabihan. Pumili kasi ako ng ano, tama-tama, fresh na fresh naman yung leeks. Kasi may mga order kami ng lechon ng uh, weekdays. Nakita ko listahan, Monday marami ata. Apat, tatlo. Tapos uh, pa isa-isa, pa dalawa-dalawa. So, pero Sabado, Linggo, wala pang nakalilista. <laughs> Unti-unti lang. Basta importante nga, hindi nasisiro. Oo. Grabe ang mahal pala ng ticket ng Zamboanga, mga farmer. Tinitingnan ko. Sabi ko, bebe, hindi natin mababawi yung pamasahe. Mabigat. Mamahal ang pa-Zamboanga. Pangarap ko pa naman yun. Sabi ko, nasa bucket list ko ang Zamboanga eh. Kaya lang, mukhang uh, hindi pa panahon. Mahal ng ticket. Kuya Mix! Uy, tapos na ata mo si Leo ah, hindi pa. Ang bilis ng trabaho, nagsesemento sila ngayon. Nagsesemento. May darating akong anim na baboy. Ayan o, mga mixer. Baka idiretso na eh. Doon sa may tulay. Baka idiretso na ah.
Yan na, mauwi na. Wala pang pagkain ng baboy. Patay tayo ah. Dito pumantay lang oh. Yung kalsada oh. Hindi na tumaas. Pumantay na lang. Ayan oh. Pantay lang oh. Dapat ganun na lang ginawa nila eh. Swerte si Doc Gonzales ah. Hindi nagpagawa ng ano. Ayan oh. Pumantay lang oh. Ayos. Walang maaapektuhan. Swerte yung mga naan dito. Ayan, nagbubuhos pa sila oh. Walang pagkain yung baboy. Bagay, nandyan ang alam naman ni Rambo. Rambo nang bahala. Hindi na rin sana ako eh. May tayong tinapay at tayong mga bata. Ako, diet-dietan ngayon. Pero masisira na naman mamayang gabi dahil celebration ng birthday ni na Junjun at Nelnel. Dapat nung Friday. Wala. Nabitin sa... Ay, wala na si Tropa oh. Nagtinda ba siya? Ubos na. Sunday eh, no? Ay, ito. Ah, binawal siya. Ano, binawal ka doon?
Gilid na kasi doon, dumaan na kabila eh.
Di sana pag pinasagi mo, di pabayaran mo sa kanila.
Mataas na. <laughs>
Nako.
Pwede naman. Alikabok din. Kaya, sabi ko, alipat mo na ako doon tapat.
Tandaan ulit. Humina ka naman, dami na nagtitinda, no?
Ha?
Dumami nagtitinda.
Alin?
Ang tinapay.
Ganito? Oo. <laughs> Sabi, sabi nga nag-ano, akala niya wala, wala ako eh.
Kala ko, ubos na eh.
<laughs> Aga-aga pa eh.
Huwag mo na bitawan yung pwesto na yun. Baka mamaya, mapwestuhan pa na iba yan.
Ah, talaga. Talaga, wala naman pwesto dyan. Ano?
Anong akala mo?
Tatabihan ko naman talaga sila dyan.
Pag alam nilang mabili yan.
Oo, hinihintay lang yan. Hinihintay lang na... Hinihintay lang na mawala ka dyan.
Dito lang ako sa tapat eh.
Ganda ng spot na yan eh.
<laughs>
Corner eh. Lahat ng ano, kita ka, di ba?
Kahit saan sila pupunta, no?
Oo.
Pag alam nilang mabili yan, sa pwesto ka ng dadas dyan.
Siyempre. Wala pa namang titulo yan. Una-unahan lang. Pagka.
Hindi ng mga pwesto, kanya.
Oo. Wala namang kontrata yan. Ay. Ah.
Ayos na yung ating motor, wala na problema. Okay din naman yung pinagawa natin. Doon ko pinapagawa talaga yung mga matindi ang sakit. Doon ko dalhin. Oy, okay na tayo mga farmer. At uh, makulimlim yung panahon, nandun na daw yung baboy. Bago nating supplier yon, may mga alaga din siya. Eh, mukha namang matino at uh, ano, basta importante, sabi nga nila, ang nagsasama ng tapat, nagsasama ng maluwat. <laughs> Ibig sabihin, tumatagal talaga. Ganun lang. Oo, yun na naman ang hanap natin, partner. Tingnan nyo kami ni Ka-Farmer Anthony. Diba? O, deliver ako. Wala ako dyan, Ka-Farmer. Okay, o, ganun lang. So, yan, maraming maraming pong salamat. At uh, magandang buhay. Nag-iisipan ko pa pala yung mga bibili namin. Trabaho ng mga boys.